Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata tatlo, talata labing-anim hanggang dalawamput isa. Muli, ang Ebanghelyong ito ay kaugnay sa mga ebanghelyong ipinahayag natin at pinagnilayan nitong nakaraang dalawang araw. At sa ebanghelyong ito ay ibinigay ang dahilan ng Diyos kung bakit si Jesus ay kailangang magkatawang tao, kunin ang ating mga kasalanan at bumalik muli sa kalangitan upang likhain tayo mula sa itaas ng mga anak ng Diyos. Kaya't sinabi sa ebanghelyong ito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang dahilan ng lahat ay ang pag-ibig ng Diyos. At ang pag-ibig na ito ay isang dakilang pag-ibig na kayang ibigay ang kaisa-isa at pinakamamahal na anak. At ano ang layunin ng Diyos sa pagbibigay ng kanyang anak? Upang ang mga taong sumampalataya ay kanyang maging mga anak na rin. Kaya nga, ang regalo at handog ng Diyos dahil sa pag-ibig na ito ay pananampalataya. At ang pananampalataya ay paniniwala sa pag-ibig ng Diyos. At ito ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Ang buhay na walang hanggan ay hindi nagsisimula sa araw ng ating kamatayan. Ang buhay na walang hanggan ay maaaring magsimula na sa araw na ito. Na dito pa lamang sa lupa ay maranasan na natin ang kalangitan. Ito ang buhay at pag-iral ng mga anak ng Diyos.
At sinabi pa sa Ebanghelyong ito, isinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulang maparusahan ng mga tao, kundi upang iligtas ang mga tao sa pamamagitan niya. Ito ang layunin ng langit, na anuman ang nagawa nating kasalanan, gaano man kadilim ang ating nakaraan, gaano man karaming dumi ang bumahid sa ating mga espiritu, kaluluwa at katawan. Dumating si Jesus hindi para tayo ay akusahan, kung hindi upang tayo ay patawarin at alisin sa atin ang nararapat na kaparusahan. Sa katotohanan, ang mga parusang dapat sa atin ay kinuha ni Jesus sa kanyang sarili. At makikita natin ang larawan ng dakilang pag-ibig ng Diyos na ito nung si Jesucristo ay ipako sa krus. Kinuha niya ang pagkawasak ng kasalanan ng sangkatauhan sa kanyang sariling katawan. Napakagandang larawan ng dakilang pag-ibig mula sa langit. At sa ebanghelyong ito ay nagpatuloy rin si Jesus sa kanyang sinasabi, hindi hinahalot, hinahatulang maparusahan ang sumasampalataya sa anak. Ngunit hinatulan na ang hindi sumasampalataya, sapagkat hindi siya naniwala sa kaisa-isang anak ng Diyos. Sa harapan ng pag-ibig na ito, dalawang tao ang kailangang magdesisyon. Isang tao na nananampalataya at hinahawakan, tinatanggap ang pag-ibig na ito. Ngunit may isang tao rin na nagdedesisyon na ayaw niya ng pag-ibig na ito. Ayaw niyang tanggapin ang regalo mula sa langit. Kaya nga sa ebanghelyong ito ay binigyan diin ni Jesus ang kahatulan. Sabi niya, ganito ang paghatol ng Diyos, na parito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagkat ang kanilang mga gawain ay masasama. Kinasusuklaman ng mga gumagawa ng masama ang ilaw, ni hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanilang mga gawa. Ngunit ang namumuhay ayon sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw upang maihayag na ang mga ginagawa niya ay pagsunod sa Diyos. Ang hahatulan ay yung mga ayaw manampalataya. Iniaabot ng Diyos ang kanyang kamay, hawak ang handog ng totoong pag-ibig. Ngunit ayaw tanggapin ng mga taong nasa dilim.
Mas minamahal ng mga taong nasa dilim ang kanilang ginagawa sa dilim, ang kanilang ginagawang mga kasalanan. Parang sinasabi ng Ebanghelyong ito, may mga tao pala na mas mahal pa ang kanilang kasalanan kaysa sa Diyos na totoong nagmamahal. Kaya ayaw nilang lumantad sa liwanag, ayaw nilang mahayag ang kanilang mga ginagawa. Ngunit yung mga taong totoong tumanggap ng pag-ibig ng Diyos, nalalantad ang kadiliman, ang mga kamalian, ang mga kahinaan at ang mga kasalanan. At ang taong tumanggap ng pag-ibig ng Diyos ay inaamin itong mga pangyayaring ito. Sasabihin ng tao, nagawa ko ito, nangyari sa akin ito, bumagsak ako sa kasalanang ito. Ngunit sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos, ito ay inihahayag ko, sapagkat ako ay sumasampalataya na naparito si Jesus hindi para ako ay maparusahan. Naparito si Jesus bilang ilaw upang ituro sa akin ang daan palabas sa kadiliman. Isang napakagandang pagninilay, mabuting balita, misteryo ng kaligtasan, misteryo ng pag-ibig ng Diyos. Kaya nga sa araw na ito tayo ay inaanyayahan na mamili. May dalawang uri ng tao sa ebanghelyong ito sa harapan ni Hesukristong nakapako sa krus. Isang taong lumalapit at tinatanggap ang regalo at handog na kaligtasan. Isang taong lumalayo, niyayakap ang dilim at mas minamahal ang kasalanan. Sana tayo itong taong ito na nakakita na ng liwanag. Itong taong ito na namumuhi na sa kadiliman. Sana tayo itong taong ito nung makita natin ang ating kadiliman, ang ating karumihan, dahil sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos, nakita na rin natin ang daan palabas sa pagkaalipin patungo sa kalayaan. Ito ang isang taong ipinanganak mula sa itaas. Isang taong pinatawad, iniligtas, isang taong nilalang muli, nilikhang muli, isang taong naging anak ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.